So yun guys, tapos na po tayo. Hello guys, kailangan natin bilisan kasi nasa London na yata siya. So kapag naunahan niya tayo, eh di sira ang plano. Ba't ka nahiya? Bakit mo? Basahin mo mo. Hindi, hindi mo pa nabasa.
Feeling ko inaasar mo lang ako.
Hello guys, what's up? So ngayon lalabas tayo kahit pangit yung weather kasi kailangan natin bumili ng gamot kasi medyo may dry cough ako. Tapos mamaya kasi susunduin ko si Danica sa bus station. Galing kasi siyang Preston, tapos babalik siya London. Pumunta siya ng Preston kasi doon siya nag-Christmas kasama niya yung family niya. Pero susunduin ko siya sa station with a twist guys. So ang gagawin ko, medyo lalagyan natin ng konting kasiyahan kasi nahihiya palagi yun. So ang gagawin ko, bibili ako ng paper na sobrang laki. Tapos susulatan ko ng welcome back to London. Yung parang mga balikbayan ba? Kahit six hours lang pala yung biyahe from Preston to London. Para siyang Pampanga to Baguio, gano'n. So yun guys, tas mahihain kasi yun. So titingnan natin ang reaction niya. Ilang days lang din naman kasi siya doon. four days lang siya. Yun ang plano for today. Pababa na tayo guys. Ang sasakyan natin papunta doon sa pharmacy. Tsaka yung hahanapan ko malaking papel is bus lang. Kasi may malapit na ano dito para mga bilihan. Tapos parang seven stops lang siya from bus. Guys, sobrang pangit ng panahon. Apaka foggy. Ayan, tingnan nyo guys. Di ko alam kung nakikita sa camera pero ganyan siya. Para lang tayo nasa Baguio guys. Ayan, nakauwi na ako Pilipinas pero sa Baguio lang. Hintay tayo ng bus.
Two hours later.
Nabili na natin yung ating mga gamot. And now, tignan natin dito kung may papel sila. Sana meron yung malaki. Di na kasi uso yung mga yun guys kasi online na madalas. Kaya yung mga papel, di na masyadong on. Dati kasi pag presentation more on paper, di ba? Eh ngayon, mga mga projector na. So, parang wala yata. Ah, wait. Mukhang maliit na papel lang ang gagamitin natin guys. Alam ko nang gagawin natin guys. Bibili na lang ako gift wrap. Tapos yung puting part niya, dun ko ilalagay. Guys, na-miss natin yung bus ko man. two twenty. Di bale, bibili pa tayo ng bigas. Tapos kita-kits na lang tayo sa bahay kasi mabigat-bigat yung bigas. Hello guys, so ngayon, uumpisahan na natin yung itong papel na to. So gagawin ko, stapler ko muna siya para mas lumiit, mas kumapal din. Kung naririnig nyo guys, medyo mahina yung boses ko kasi sobrang lumalala na yata itong sakit ko man.
Yan, pwede na. Angas na ito guys. Guys, ito na siya. After ma-stapler, susulatan na natin. Pangit yung sulat ko, pero no choice. Para cute na may konting trip-trip. So, time check, eight o'clock guys. Mga bandang ten o'clock siya dadating. So, hopefully, maunahan natin siya sa station para alam mo yung mga feeling airport vibes na sinusundo sa Pilipinas. Gano'n, mga O F W na type. Tapos, lagyan natin ng nakakakorny na call sign. So, yun guys. Tapos na po tayo. Ganito po ito siya mamaya. Ganito siya guys. Welcome back to London. <laughs> Akala mo eh, napakalayo ng pinuntahan. Pero dyan lang pala sa U K din. So kung akala nyo, sweet yung ganito, hindi mo. <laughs> Kasi mas mangingibabaw yung hiya niya kaysa sa kilig, and yun naman yung <laughs> goal natin. Time check lang. eight oh nine. Kakadating niya lang daw sa Birmingham thirty minutes ago. So malayo-layo pa yun guys. Pero baka doon na tayo sa station maghintay. Or I don't know. Ito na ang mahiwagang papel. Hello guys, what's up? Nasa labas na tayo. So, papunta ng coach station. Magbabas ako, tapos dalawang train, and then konting lakad. Nakikita nyo guys, sobrang foggy na, malamig na dito. Medyo swerte din kasi yung lamig is hindi ganun kalamig. Parang malamig lang siya pero hindi siya mahangin. Kasi may mga times na mahangin na tapos malamig pa. Kung nagme-make sense sa inyo yun guys, minsan ganun yung feeling. Kita-kits sa station. Hello guys, kailangan natin bilisan kasi nasa London na yata siya. So kapag naunahan niya tayo, eh di sira ang plano. May five stops pa ako, district line. Ewan ko ilang minutes pa to. And hindi ko din alam kung tama ba to na platform. So yun guys, nandito na pala tayo sa train station. And yeah, sana ma-pull up natin yung trippings natin sa kanya. Hello guys, nakaano na tayo dito sa Victoria na train station, nakalabas na tayo. So pupunta naman tayo doon sa coach station. So separate sila guys. Ito yung train station, tas mamaya papakita ko sa inyo yung coach station. So feeling ko naman guys, maunahan natin si Danica. So sana ma-pull up natin na maayos kasi pati ako nahihiya man. Pero ito ang London sa gabi sa Victoria guys. Papakita ko sa inyo.
So yan guys, kita-kits tayo doon. <laughs> Excited na ako man. So guys, dito na tayo sa Victoria Coach Arrival. Yan. So, feel ko mga ten minutes pa to makakadating si Danica. Kung nagtataka kayo, paano ko nalaman? Nakikita ko yung location niya sa cellphone ko. And parang nandito din yata. Dito pala ako papyesto mamaya guys. Nakikita nyo, ang dami-daming tao dito. Hanap na tayo ng magandang pyesto. Yung hindi mananakaw yung camera natin. Maganda sana yung malapit sa pinto eh. So yun guys, update ko kayo mamaya-maya. Silabas na natin ang mahiwagang kartulina. Andito sa bag ko. Tangina kahit ginawa ko to, ayoko ding hawakan eh. Sobrang laki. Nakakahiya. Pero syempre, para may makontent tayo guys. Ayan. <laughs> Yun guys. So guys, feeling ko malapit na sila. So di ko alam paano yung camera angle. Kita ko yung P O V niya. Magiging ganito yung P O V niya guys. Ganyan. Ilagay kita dyan. Ganyan. Para may idea lang kayo. Hindi ko alam paano kukunin yung reaction niya at the same time. Nakikita niyo ako. So ito siya guys. Sobrang laki. Ayan na siya guys. Dito sa kabila. <laughs> Ba't ka nahiya? Pakita mo. Basahin mo mo. Hindi, hindi mo pa nabasa. Basahin mo.
Welcome to London.
Basahin mo muna. Tingnan mo lang. Tingnan mo lang. Oh, surprise!
Ayoko na.
Al- na, alam mo na. Sabi mo sa akin, alam mo na.
Akala ko yung pagkain na hindi ko makita.
Surprise! Di mo man na-appreciate. <laughs>
Itago eh.
Ba't mo itatago? Ay, mga pinagdaanan ko dyan.
Anong pinagdaanan mo dito?
<laughs>
Feeling ko inaasar mo lang ako.
Ano reaction mo? Di ka mang kinilig.
Kinilig ako.
Hello guys. So, ngayon, nasa McDo kami. And hindi ko pala nabigay yung gift niya kasi nasa Preston siya. So, late gift. Merry Christmas gift. Ano sa tingin mo? Guess.
Camera.
Camera. Pag nabuhat mo, feel ko alam mo na to eh.
Camera to. Okay.
Di ba hindi camera?
Ang gaan.
Open mo na.
Oh!
<laughs> Aray ko.
Oh no! Ito yung shipping ano.
Hindi, iba-iba. Tinanggal ko na nga yung mga bayad.
Oh my God! Nakita mo na to?
Hmm.
Oh, it's a necklace. Oh, cute! Cute! Thank you. Akala ko camera talaga.
<laughs> Di ba? Ano ba sabi ko sa'yo?
It's a Vivienne Westwood. No.
Sabi pa sa akin, hmm, natawa ka. Alam ko yung mga tawa mo.
Thank you. Oh.
Kain muna kami guys. Successful ang surprise. Akala camera.
Akala ko talaga camera. Kasi tumitingin ako ng camera sa Vinted. Hindi ako makabili kasi nasa isip ko, sus, bibili pa ako. Camera naman na yung regalo mo sa akin.
Sabi ko kasi sa'yo, bumili ka na.
Thank you. Thank you. Let me get